Ah, mama.
Mamuti.
Oy, oh, mamumuti po ng sitaw. Tapos na ang summer ano, mama.
Ay,
Dalawang araw na naulan eh, uminit pa kaya?
pero pa ang init niya.
Dalawang gabi ng lurok ang ulan ay.
Oo.
Kadanaw ay oh. Kagabi pagkakalakas ng ulan po.
Ay, ayun talaga.
Yan si Mamang Willie. Biyaheng talulong ano, mama. May ilang oras pa simula dito? May isa pa.
Ah, basta't yan eh, isang oras kalahati, lakad.
Higit pa ano, mama? Simula bayan.
Oo.
Yan. Ito si Mamang Willie araw-araw ay ano, isang oras at kalahati, uwit saka.
Bukas ang uwi ng kami. Tutulog muna doon.
<laughs> Hanggahan na Lucban yun ano, mama.
Ha?
Lucban na ang hanggahan ninyo ano.
Ah, malayo pa.
Malayo pa.
Mm.
Ilang taon ka na nga, mama?
62.
82.
Oo.
Yeah, ay malakas pa ano. Naka mama, dinin na ako. Malayo eh. Malayo pa lalakarin ni mama. Ano ay mga aso sumunod na. What's up mga kainsan? Yeah, mga kainsan. Tapos na ang summer. Pero uminit man dito sa amin eh, hindi na ganun kainit. Ay dito ay hanggang pitsa 15 ng Mayo po ay talagang aral ko na rin po ang panahon dito sa amin. Basta 15 ng Mayo, start na po yan ng ulanan. Sa isang linggo, <clears throat> mga 3 araw na mainit, 3 araw na maulan. Yan. Simula na po. Kaya po ngayon ay ipagtatanim na po uli ng halaman. Yan. <laughs> Kasagsagan na po ng halaman ngayon. Tatanim na po uli tayo ng sitaw. Ay, ayan. Hello nga po pala sa Tayabas Tourism. Yan, hello sa inyo. Pipitas po tayo ng sitaw ngayon mga kainsan. Mga kainsan, yung ating sili lumaban din. Pero nakailang pitas din mga kainsan. Ay ngayon ay abot po siya sa ulan uli. Lalagyan lang po yan natin ng pataba. Abot pa po yan. Namang mga kaisang ano ay pasayahan pasayahan na din sa Tayabas ay. Mayo 15 mga kaisan, mga gaw tayo na suman. Dali, sama-sama tayo. Bukas naman, ipupromote ko siguro ang Lucban naman, Lucban. Siyempre naman eh magkakahanggalaan naman kami niyan ah. Nandiyan pati ang mga kakamag-anakan natin ah. Lucban Quezon, mayuhan naman doon, mayuhan din. Oo, yan. Toy. Yan. Sino Utoy? Ang balita, Utoy. Utoy, tapos na ang summer. Ay, tapos na. Yari na, naulan na ah. Diyan, tamo, nandagim na naman. Maitim pa sa singit mo ah, oh. <laughs> Ano, Utoy? Ay, walang eh, alakak na naman ay. Kaya na mo tinang sitaw natin, Utoy.
Dami.
Diretso na ang ulan yan, Utoy. Ipagtatanim na. Papalit, tatanim na tayo, Utoy, ng ano. Tatanim na tayo ng pipino at saka sitaw. Abot na yan.
Habang walang ginagawa.
Ay, tuloy-tuloy din naman, kuya. Hindi, pero ganyan, kuya, makakapanilong ka naman.
Pag may init ako nasa narin ako.
Oo.
Ay pag may
Utoy, papaya, uy, papaya.
ano, di na, pagkalo na ganyan, naga pa.
Tapos na, kuya, ang summer, wari ko.
Yari na.
Yari na.
Nag-uulan na, lagi man.
Ya, yan, dagim na naman ay, oh. Yan, oh. Makakapagtanim na ng halaman. Bukas ay tatanim kami pipino naman. Doon, Utoy. Ito, ano naiisipan na yan, oh.
Gara ng iyong anong yan, diretso bilad ano.
Aba yun?
Ari po yung napitas ni na Utoy. Yan, ang nagpitas po ay si Miko. Saka si Utoy. <laughs> Yan mga kaisan, yung ating sitaw. Ah, pero may gumanda po. Nga ngayon ko po kayo na i-update dito. Sina Utoy na po ang namitas at tayo po ay may mga nilalakad sa bayan mga kaisan. Ako po ay siyempre may mga negosyo din pinagkakaabalahan sa bayan po. Eh, ito po yung hindi lang ang paghahalaman po. Siyempre meron din po tayong mga pinagkakaabalahan kami ni Mrs. Ay di, kumbaga eh, pag, kaya po tayo may tatlong upahan, tatlo, apat, lima minsan. Ay di, yun nga po, tayo po busy din sa bukid. Pag hindi po tayo nakapamitas, ay mapapanood po ninyo kay Kambal. At kumbaga hindi lang naman pagbablog po ang hanap buhay natin mga kaisan. Marami pa rin tayong ano. Yan. Sinabi ko naman sa inyo mga kaisan, minsan nag-ano tayo buy and sell, buy and sell. Yung bibili tayo ng lupa, tapos ibebenta. Yung mga kaisan ganun. Yan, mga minsan i-discuss ko sa inyo, mas maganda ang kitaan mga kaisan sa ano. <laughs> Business minded na yan, no? Hindi totoo yun mga kaisan. Ay may mga okra na din pala Utoy. Utoy, may mga okra na din pala tayo. Kukuhanin natin Utoy, kukuhanin natin. Dalhin ninyo Utoy. Unang pitas daw ano, pahingi ano.
Hindi tayo mag-umpisa.
Makatila ang Utoy. Yan. Yan mga kainsan. Pag wala po tayo sa bukid. Ay, Utoy, may naiwanan din eh, oh. Naiwanan da kambal, Utoy. Ay, sayang, oh. Yan.
Kung gusto nyong mag ano mga kainsan, mag-invest kayo sa mga, ang ginagawa namin mga kainsan, habo, bibili kami sa mga subdivision na kumbaga 1,500 lang per square meter. Tapos after 1 year, doble na ang presyo nun. Mas mabilis po ang ano doon, ang kita. Ano ko lang sa inyo, suggest ko lang sa inyo mga kainsan. Yung mga nagkakapital ba? Yun naman ay ano mga kainsan, natutunan ko rin sa ating mga ano, sa mga kaibigan din natin. To kay Chingkitan. Yan. Ate titinorin na ano toy. Abot na iyan. Ah, mga kaisan, nagaganda ng sitaw natin ano. Tapos ay ano nga pala mga kaisan, kung sino pong gustong mang-uad din eh. Yan po ipinapahingi na namin lahat. Utoy, mang-uuad kayo. <laughs> Kaya libre na utoy, dami ano. Yan, ito po, palay na oh. Libreng ano na po ito. Libreng palay na. Ayan. Oh, si Kuya Erwin po ang nangunguha dito. Yan pong kaibigan natin. Yan. Si Kuya Erwin, nandyan po. Nasaan ba yun? Ay, sako-sako po ang makukuha ninyo. Kung sinong gusto manguad. Yun, si Kuya Erwin. Oh. Yan po yung nakakasama ko rin ah. Ay siya daw po muna ay mang-uuad. Yun. Magtitinor naman tayo mga kainsan. Tinor. Ayan. Tatamnan po ni Kautol ng pipino yan. Mabilis din pala kuya ang buhay ng papaya. No, tamo. Naya, oh. Hindi, walang nakuha na rin, oh. Gusto mo, Erwin? <laughs> Oh.
Dadala ko sa amin ba?
Wala nakuha.
Ganyan, nililin mo nga.
Walang Diyo. Oh. Wala nakuha. Oh. Wala. Ah, eh. <laughs> Ah, eh. Papalitan na uli natin, kuya. Gawa ng mag-uulan na uli. Naulan na.
Karipa. Bula doon yung ano pinanood ko kahapon na kalaban na yung sila Jawo sa Tagumpay, si Pakbong.
Hindi na lumiit yung ating sinudsog ano. Lumiit.
Yung
Lumiit ano. May pulak uli yan. Pupuntahan ko mamaya.
Ito yung pansit.
Hindi kagaya ng bunga na rin. Ano kaya ito ni?
Nainaman ito ng init. Nainitan mo uti masyado. Mga kaisan, kauwi lang po natin. Tayo po muna ay makikipag-ilibing po sa ating kaibigan pong si Aljun po, Tikyo Channel. Yung po bang sinaksak siya, mga kaisan, ay ngayon po ang libing ay kagabi po galing tayo sa huling lamay kagabi. Ay ito yung ano, kaibigan po natin. Dini po sa Tayabas, nasa Lakawan na po kami mga kainsan. Ay ito yung kasama nating kaibigan po ba na pumunta po ng ano, pumunta tayo ng Dagatan Lake. Ay itong kaibigan natin ay nasaksak.
Eh, nakakaawa at yan ang bata pa, 229 years old mga kainsan. Si Katekyo Channel. Siguro yung napapanood ninyo ito. Kasama po siya sa pamamahagi nung kami pumunta doon. Ay talagang napakabata pa eh. Kami nga sana po ay magpapangita nung Lunes at kami po ay ano, bibigyan niya po ako ng suso. At saka po ba yung kuhol na kulay itim? Ay, yun nga sabi ko sa inyo ay anong ano talaga. Na-aksidente nga po. Medyo malayo po sa bayan ay yung kanilang bahay. Kaya yan. Tayo po ay nasa kalagitnaan. Hindi na po kami sa bypass mga kainsan. Yan ang Mount Banahaw kung nakikita ninyo. Ang lolo na rin at lolo ko mga kainsan ay magkaibigan. Ay kumbaga ngayon pala ang kami ano. Kumbaga tuwan-tuwa nga siya at kami nagpangita. At sabi ko nga ay tutulungan ko siya. At magbablog po ba para makatulong din po sa kanyang pamilya. Ay naay naman ang nangyari at nasaksak naman siya. Ang daming tao. Mga kaisan, daming tao. Sobrang traffic.